Magsisimula na ba ang 3 days of darkness o yung 3 araw na pagdilim sa ating mundo sa September 2025? Ano nga ba ang sinasabi ng Biblia patungkol dito? Marami mga lumalabas na theory ngayon sa internet na sinasabi maraming mga magaganap pagdating ng September 2025. Isa na po dyan ang sinasabi nila na pagbabalik ng ating Panginoong Kristo o ng rapture sa September 23 to 24. May mga propeta po kasi at ilang mga Kristiyano ang naniniwala, sinasabi nila sigurado na raw sila na yung ating Panginoong Kristo ay babalik na sa September. Kasi ang paniniwala nila na sa September, dyan na po magsisimula yung Feast of the Trumpet ng mga Hudyo na kinokonekta sa trumpeta ng Diyos na tutunog pagdating ng rapture. At hindi lang po yan, inaasahan din kasi na sa September lalabas ang tinatawag na blood moon. Na ito ay nagpapakita at sumisimbolo ng palatandaan ng pagbabalik ng ating Panginoong Kristo. Kasi sinabi naman talaga ng Biblia na pupula yung buwan bago dumating ang nakakatakot na araw ng ating Panginoon o yung tribulation. So bukod po dyan, meron na namang mga propeta at mga Kristiyano na nagsasabi na ngayong September din, dyan na magaganap yung tinatawag na 3 days of darkness. Ngayon mga kapatid, ano nga ba yung 3 days of darkness? Bakit sinasabi nila na ito ay magaganap? Ngayon, ang propesiyang tinatawag na 3 days of darkness, ito po ay isang eschatological concept na pinaniniwalaan ng ilang mga Katoliko. Sinasabi po nila na ito ay isang tunay na propesiya na magaganap sa hinaharap. At sinasabi nga nila, sa panahon na po natin ngayon yon. Ayon po sa propesiyang ito, magkakaroon ng 3 araw at 3 gabi ng matinding dilim. Ito po ay hindi mangyayari sa isang lugar lamang, kundi sa buong mundo, na kung saan ang tanging liwanag lamang po ay magmumula sa mga binasbasang kandila ng beeswax. Ang pinakakilalang tagapagsalaysay po ng propesiyang ito ay si Beata Anna Maria Taigi. Isa po siyang Italianong mistika ng Simbahang Katolika. Ayon sa kanyang mga pangitain, ang 3 araw ng dilim ay magiging panahon ng paglilinis at paghukom, na kung saan ang mga tapat ay dapat manalangin at magsisi sa kanilang mga kasalanan para magkaroon sila ng proteksyon mula sa kapahamakan. Si Marie Julie Jahenny, isa naman po siyang Briton na nagbigay ng mas detalyadong paglalarawan ng propesiyang ito. Ayon po sa kanya, yung 3 araw ng dilim ay mangyayari sa Huwebes, Biyernes at Sabado. Ang lahat ng nasa impyerno ay papakawalan para umatake sa mga nasa labas ng kanilang tahanan. Ganon din po, aatake rin sila sa mga walang dalang binasbasang kandila o yung tinatawag na purong beeswax. Ang mga kandilang ito ang mananatiling liwanag sa buong panahon ng dilim. Pero mga kapatid, sinasabi niya na hindi raw magliliwanag sa mga tahanan ng mga taong walang pananampalataya. Ngayon mga kapatid, meron bang sinasabi yung Biblia patungkol sa propesiya na ito na magdidilim ng 3 araw sa ating mundo? May ilang mga nagsasabi na yung banal na kasulatan ay naglalaman ng mga talata na maaaring ituring na may kaugnayan sa konsepto ng 3 days of darkness. Halimbawa na lamang sa Exodus chapter 10 verse 21 to 23. Sinasaad po doon na nagkaroon ng 3 araw ng matinding dilim sa buong Ehipto. Ito po ay isang bahagi ng salot na ipinadala ng Diyos doon.
Pero mga kapatid, yung mga talatang ito, ito po ay tumutukoy sa isang makasaysayang pangyayari at hindi po ito isang propesiya na magaganap sa hinaharap. So ibig sabihin mga kapatid, tapos na yung pangyayari na ito na nagkaroon ng 3 araw na kadiliman. At malinaw yan po ay history, hindi po yan prophecy. So hindi natin masisisi yung ilang mga tao na yung propesiya na ito na 3 days of darkness, madalas iniuugnay po nila ito sa mga huling araw o sa araw ng ating Panginoon. Ito po yung isang panahon ng paghuhukom at paghahatol ng Diyos. Sa Joel chapter 2 verse 31, sinasabi po kasi doon na bago dumating ang dakila at nakakakilabot na araw ng Panginoon, ang araw po ay magiging dilim at ang buwan ay magiging kulay dugo. So yung iba, kinokonekta po nila dyan yung 3 days of darkness. Pero mga kapatid, wala po yung connection doon. So tandaan niyo po mga kapatid na yung propesiya ng 3 days of darkness, hindi po yan opisyal na itinuturing na bahagi ng doktrina ng Simbahang Katolika. Wala pong formal na pahayag mula sa Vatican na nagpapatibay o kumikilala dun po sa propesiya ng 3 days of darkness bilang isang tiyak na kaganapan sa hinaharap. So dapat ba natin paniwalaan na yung 3 days of darkness ito ay mangyayari sa September 2025 tulad ng mga nakikita sa internet? Ayon po sa isang fact-checking site, ang mga nagki-claim na magkakaroon ng 3 araw ng pagdidilim sa September 2025, ito po ay walang katotohanan. Wala pong scientificong ebidensya na nagpapatunay na mangyayari ang 3 araw na kadiliman. At walang anunsyo mula sa NASA o sa mga eksperto sa astronomy na nagsasabi na magkakaroon ng ganitong kaganapan. Ang mga modernong interpretasyon at viral claims na kumakalat sa social media ay kadalasang walang batayang siyentipiko at maaaring magdulot ng takot at kalituhan sa mga tao. So wala pong sinabi yung Biblia mismo na magkakaroon ng 3 days of darkness. Pero mga kapatid, ang kadiliman sa Biblia ay sumisimbolo sa paghuhukom ng Diyos sa mga huling araw. Sa theology, ang kadiliman ay madalas na nauugnay sa araw ng Panginoon. Ang panahon ng huling paghuhukom na kung saan ipapakita ng Diyos ang kanyang katarungan sa buong mundo. Sa Biblia, maraming mga talata na nagpapakita ng kahulugan ng kadiliman bilang bahagi ng paghuhukom. Tulad na lamang ng nabanggit natin kanina, yung salot na naranasan doon sa Exodus. So ang kadiliman po dito ay literal na nagtakip sa buong lupain. Pero mga kapatid, meron itong mas malalim na espiritual na kahulugan. Ito po ay pagpapakita ng kapangyarihan ng Diyos at pagpapaalala na ang kasamaan ay may hatol. Sabi naman ni Prophet Joel, pagdating ng panahon, yung araw ay magiging dilim at yung buwan ay magiging dugo bago dumating yung dakila at nakakatakot na araw ng Panginoon. Dito naman po yung kadiliman ay simbolo ng paparating na paghuhukom at pagdating ng dakilang kapangyarihan ng ating Diyos para parusahan ang lahat at ituwid yung mga tao sa mundo na ito. So sa parehong konteksto, ang kadiliman ay naglalarawan ng tinatawag natin na ultimate divine justice, isang paalala na walang kasamaan ang mananatiling hindi hinahatulan.
Bukod po sa literal na interpretation, ang kadiliman ay nagsisilbing spiritual na babala. Ito na po yung panahon para yung bawat tao ay magsisi na, magbalik loob, at patatagin ang pananampalataya. Spiritually, alam naman natin na yung mundo na ito, punong-puno ito ng kadiliman sa pamamagitan po ni Satanas. Simula nung kinain nila Eva at Adan yung prutas, pumasok na po yung kasamaan at pumasok na yung kadiliman. Pero mga kapatid, sinasabi ng Biblia na tayo mga mananampalataya, tayo po ang liwanag. So dapat tayo mismo yung magliwanag, hindi po yung mga kandila o anumang pailaw. Bilang mga mananampalataya ng ating Panginoong Kristo, tayo dapat yung magsilbing liwanag sa madilim na mundo na ito. So hindi po literal na magdidilim sa mundo na ito. Matagal nang madilim sa mundo na ito. Ang dapat gawin natin bilang mga mananampalataya, pagliwanagin natin yung ilaw natin. Ibig sabihin yan, magbahagi tayo ng mabuting balita ng ating Panginoong Kristo sa madilim na mundo na ito. Ipakita po natin sa kanila at mag-reflect sa atin yung ating Panginoong Kristo. Maging mabuti po tayong patotoo sa mga taong nakapaligid sa atin. At higit sa lahat, maging daluyan tayo ng pagpapala sa mga taong nakapaligid sa atin sa madilim na mundo na ito. Yan po yung ibig sabihin na dapat magliwanag tayo. So hindi na natin kailangan hintayin pa yung 3 days of darkness o pagdilim ng mundo na ito. Ngayon pa lamang, magliwanag na po tayo sa mundo na ito. Lagi niyo pong tatandaan to mga kapatid. Alam naman natin na sa mga huling araw na tayo. Magkaroon man ng kadiliman, literal man po yan o hindi, tandaan niyo po, bilang liwanag ng ating Panginoong Kristo, kung magdilim man, tandaan nyo na mas magliliwanag kayo sa kadiliman. Kaya okay lang na dumaan sa dilim, okay lang na maranasan yung kadiliman. Bilang mga mananampalataya, ang pag-asa para sa atin, mas magliliwanag po tayo. So mga kapatid, hayaan nyo na mas magliwanag kayo habang hinihintay nyo yung ating Panginoong Kristo.